Artistahin, no? <laughs> Nakaka-distract naman.
Bakit?
Uy, artistahin na sana kaso nakaka-distract ako. Ilis mo yung baso.
Bakit? Ano? Ano?
Naka-video to eh. Si Banoy, naka-spray eh.
Wala kami.
Buhay na udo.
No, ano ba? Ang sabi?
Bara.
Lala.
Sige lang, wala akong ginagawa. Oh.
Pwede pa autograph? Ayan. Buti na lang, tanga. <laughs>
Sabi ko eh, ayoko yung may kutsara eh. Gusto ko yung ano, nakakamay. Dapat na namin ganun. Ano ba to?
Uy.
Buhangin.
Buhangin sa ano, buhangin niya sa Cabantian.
Nganga!
Dapat pala, practice natin ano. I'm lucky I'm in love with my best friend.
Ba't kasi ikaw na lang kumanta?
Ngayon aking inuunawa.
Ay, kuha nga ito pa, no? Kulong ako si
Ah, ayun. Dahil pagkapulutan. Ah,
Ano ako magawa?
Wala.
Video mo sarili mo.
ako na, ito doon.
Ikaw naman.
Teka muna.
Alam.
Ako ba tayo? Hindi, ako ba tayo?
Oo. Ikaw naman. Ako naman nag-video.
Mm-hmm.
<laughs>
Up. <laughs>
Extra. Pretty na walang marami.
Expert na walang.
Yak, fuck you.
Ano yan? Pretty kayo.
Ay, tapos ito.
Hindi pa pala ako nakakabili ng hipon.
But, ang pangit mo na ako tuloy. Side view ka nga, dito ka tingin. Oh? Ang pango mo pala.
Sino pa mo?
Ikaw! <laughs> Okay na.